Alright, what's up mga kalaptop? And welcome back ulit dito sa aking YouTube channel. So kung bago ka lang, subscribe na to and click at any bell para palagi updated sa susunod nating i-upload. So for today's video mga kalaptop is ito na yung araw na magano tayo guys, i-transfer natin yung yellow snake skin natin sa reef tub natin mga kalaptop, no. So ayan na, kuha ko na yung lahat na yellow snake skin natin kasi sinabi ko sa last vlog ko mga kalaptop na marami na sila doon sa isang aquarium, no. So kailangan na nilang i-grow out yung mga babies nila at saka yung medyo malalaki na, no. So para mas lumaki sila mga kalaptop, syempre ilagay natin sa reef tub mga kalaptop. So nakuha ko na sila lahat mga kalaptop and nalinisan ko na din yung reef tub natin mga kalaptop para ready na din yung pag-transfer nila sa bago nilang bahay. So yun, pakita ko sa inyo mga kalaptop kung ilan sila or ilan yung mga new babies niya, no. So let's go na. And bago ang lahat is pa-intro ba tayo? So intro. Pasok. Laptop. Yan na. Wala na yung lahat na tubig dito mga kalaptop kasi sinaipon ko lahat. At wala na ding isda dyan, syempre. So lahat sila mga kalaptop is nandito sa isang lalagyanan. So ito yung mga babies niya mga kalaptop. Ayan. Sobrang dami, no? Hindi ko pa na bilang ito lahat mga kalaptop at saka yung mga medyo malalaki na, ayan. So madami din sila mga kalaptop and ito yung bago nilang bahay mga kalaptop. Ayan, sobrang linis niya mga kalaptop and sa mga previous vlog ko mga kalaptop, diba nandito yung janitor fish. So kinuha ko na yung janitor fish at saka nilagay dito sa washing machine guys. So itong may washing machine pala mga kalaptop is sira na to, no. <laughs> So nilagay ko na lang dyan sila mga kalaptop kasi wala naman silang ano mga kalaptop. Wala silang <laughs> gamit. <laughs> Wala lang ano mga kalaptop, parang ayan. Basta mabuhay lang sila mga kalaptop is ayan, nilagay ko na lang sila dito sa washing machine kasi wala na tayong reef tub mga kalaptop na available. Kasi kailangan na natin i-grow out yung yellow snake skin natin para mas lumaki at saka mas gumanda yung kulay nila, no, and yung mag-transform talaga yung pagka yellow snake skin nila. So ayan, hihintayin lang muna natin ito mga kalaptop na mapuno or hindi naman masyadong puno mga kalaptop kasi medyo lang. <laughs> So ayun mga kalaptop, ito na sila mga kalaptop, no. At nakikita nyo yan mga kalaptop, parang silang Dumbo ear, you know, di ba? Yung tinga nila is may ano talaga, makikita mo talaga na tinga talaga nila, no. So light natin guys. Ayan, di ba?
So, yan mga kalaptop. At saka yung ilagay natin dito naman mga kalaptop is yung bago nating nabili na na guppy. So, abangan nyo yun mga kalaptop na vlog kasi iba-vlog ko din yun mga kalaptop at linisan ko <laughs> muna to mga kalaptop at lagyan ng panibagong tubig para pag-transfer <laughs> ng bagong guppy natin is ano na lang, ilagay na lang dito, no? Hindi na maglilinis, hindi na mag ano. So, yun. At ito naman mga kalaptop, hindi ko na to i-vlog kung paano ko to linisan mga kalaptop. Yung sa blue moscow natin kasi tingnan nyo naman yan mga kalaptop, di ba? May mga lumot-lumot na. So, kailangan ko na silang linisan pati yung aquarium. So, yun naman sila mga kalaptop, medyo malalaki na sila. So, yan mga kalaptop, yan na lahat. At saka hintayin ko na lang dito yung pagpuno nito, no. At ilagay natin yung mga babies at saka sabihin ko sa inyo mga laptop kung ilan yung new fry at saka yung medyo malaki na na mga yellow snake skin natin. So, yun mga laptop, update ko na lang kayo. So, ayun mga kalaptop, ayan, tapos na natin siyang i-puno. So, ito na sila mga kalaptop at ilagay na natin sila dun sa reftub natin, no. So, bago ang lahat is, mga kalaptop is, bilangin muna natin sila kung ilan talaga sila, no. So, ang hirap kasi mag-vlog mga kalaptop nang walang mag-video, no. <laughs> So, i-update ko lang kayo mga kalaptop pag natapos ko na silang bilangin lahat and kung ilan talaga. So, yun. So, ayun mga kalaptop. Pasensya na sa ingay mga kalaptop, no. Pero ito na sila lahat mga kalaptop. Ayan. <laughs> So, ang babies pala nila mga kalaptop is, yung new babies is 13 silang lahat. At saka yung medyo naman na malalaki na is 16 lahat mga kalaptop. So, ayan, total nyo na lang mga kalaptop kasi para mas alam nyo. <laughs> So, 13 plus 16 mga kalaptop yun. Yun yung lahat na babies natin sa yellow snake skin. So, ayan, naghabulan pa din sila mga kalaptop pero baka marami na sila sa susunod, no. At saka malalaki na din yung mga fry natin. So, hindi ko sila i-separate mga kalaptop yung mga bagong panganak at saka yung mga medyo malalaki na. Para mas, ano sila, para mas makomportable sila, no, na may mga kasama silang mga maliliit. Kasi yun yung nakasanayan or gusto ko silang sanayin na yan na yung lahat. Yung parang hindi ko na sila kailangan i-separate mga kalaptop. Kasi yun, ganyan din yung ginawa ko sa Purple Dragon ko mga kalaptop na Hindi ko sila siniparate yung mga bagong panganak at saka yung medyo malalaki na, no. So, yun mga kalaptop, ang dami nila mga kalaptop at saka yung kulang na lang dyan is yung mga live plants mga kalaptop, yung mga bulaklak ng mga isda natin. So, huwag kayong mag-alala mga kalaptop kasi baka malagyan na natin to silang lahat mga kalaptop, pati doon sa purple dragon natin. Hindi ko pa talaga maisip kung ano talaga yung ilalagay ko dito na plants. Yung parang ano sila, parang ang dami nilang tingnan, no, na plants. So hindi ko pa mahanap yun mga kalaptop at saka baka may magbigay dyan. <laughs> So ayan mga kalaptop, na-update ko na kayo at na-transfer na natin yung lahat ng yellow snake skin natin at saka hopefully mga kalaptop na mas dadami sila dito at saka mas lumaki, no. Ayan. So may worm pala dyan mga kalaptop. Ayan. So okay din yan sa kanila mga kalaptop yung mga live foods. Di ko alam kung paano yung napunta dyan pero ayan, kinakain niya. So ayun mga laptop, na-update ko na kayo at na-transfer na natin lahat ng yellow snake skin natin dito sa Lalinog. Oh my God mga kalaptop. Lumilindol mga kalaptop. Ang lakas oh. Yan oh. Ang lakas niya mga kalaptop. Lakas ng lindol guys. Ayan, nakita nyo na. Kita nyo yung tubig. Tsaka doon sa aquarium. Ayan, ang lakas mga kalaptop. Oh my goodness. Ayan, nakita nyo yan yung tubig, no. Ayan. Lumilindol guys. So ayun mga kalaptop, na-update ko na kayo sa ating yellow snake skin at saka nilagay na natin sila dyan sa reef tub nila mga kalaptop na panibagong reef tub. So ayun mga kalaptop, ang lakas ng lindol. Ayan. Kita nyo naman yung tubig ng reef tub natin, di ba? Maganon-ganon. So lumilindol na naman dito mga kalaptop. At medyo malakas. So ayun mga kalaptop, salamat pala sa panonood, no? At saka hintayin nyo yung bagong guppy natin mga kalaptop and ano yung napili ko na bagong guppy na alagaan natin at saka paparamihin. So ayun mga kalaptop, sobrang excited ko na talaga makuha yun mga kalaptop at sobrang excited ko din mag-vlog at i-share ko sa inyo kung ano yung napili natin na guppy or ano yung guppy na klase ng guppy. So ayun mga kalaptop, salamat pala sa panonood at saka sana nag-enjoy kayo dito lalo na sa mga fish keeper dyan. So ayun mga laptop, sana supportahan nyo ako at padamihin natin yung mga kalaptop natin na funds. Kahit na wala tayong funds guys. So ayun mga laptop, see you on the next vlog and don't forget to like, share, comment, and subscribe to my channel and click the tiny bell para palagi updated sa susunod nating upload. So yun mga laptop, see you on the next vlog. Bye! Peace out!